Bring that ass back like a boom.
Well, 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 welcome back guys kay DreiPards T V. Ngayon meron ako ditong bisita na nandito si Jenny Poy. Clap your hands guys for Jenny. Ayan, ayun guys, ngayon nga po is napagkasunduan namin, total mga day off namin. So, nagkaroon kami ng kaunting kaligayahan at kantahan dito sa aming house. Dahil may bisita kami, gumawa si Miss Jenny ng charan! Ayan, garlic bread plus wow, chicken skin. That's the best one. Yan. Pulutan yan para sa ating iinumin. Mm, pampakilig. Ngayon guys, ayan, kumakanta muna po ako. Emote-emote tayo guys kasi kailangan natin ng something mabuhay. Si Ate Janet, ayan, kumuha ng isang bread and sabay cup. Sarap ng kain ni Ate Janet. Isang kagat mula sa puso. Yan ang sinasabi. Oh, si Danny Lynn pumapasok. Welcome back to my channel, Miss Danny Lynn. Oh, oh, nahihiya doon naman. Wow, ganda ng boses ni Ate Janet. Magtataka kayo guys kung bakit nag-voice over na lang ako dito samantalang kantahan sana to. Eh dahil umiiwas tayo sa mga copyrights ng mga songs. Yon. Ngayon, ayan, umaawit muna ang inyong lingkod. Nag-i-emote. Akala mo naman napakaganda ng boses, samantalang yung isa subo lang. Ayan, si Ate Janet, isa na namang subo nga dyan ulit, Ate Janet. Oop, oop, isang subo ulit. Ay, Ate Janet, ha? Yan, yan po ang aming mga kasambahay na walang ginawa kundi kumain ng kumain ng kumain. Oh, si Danny Lynn, shy type. Nahihiya po yan siya, guys. Ayan. Dito guys, sa aming plot, madaming, oh, gandang-ganda si uh, Miss Jenny kay ating Miss, uh, Miss uh, Janet. Miss Janet, ano masasabi mo kay Jenny? Ah, maganda, magaling naman. Magaling naman to si Jenny, di ba? Ayan. Yun, ayan, kain pa rin sila kahit ng kain, hindi na natapos. Ngayon, ayan, nagtsikahan na ang dalawa guys. Ang sabi nung isa, kilala mo ba si ano? Oo, yung boyfriend ko nandun. Ay, shucks, wala pala akong boyfriend. Oh, pinalayas ko na. Oo, ay dapat pinapalis mo yun. Alam mo yung mga ganung bagay. Ayan, nagkakasundo yung dalawa. Janet, anong sikreto ng face mo? Mukhang gumaganda ka yata. Ay, si Dan, mas maganda yan si Dan dito. Ayan, oh. Danny, kumain ka na ba? O, ayan, Jenny. O, Jenny, kanta ka nga, Jenny. Yung maganda, ha. Hahawakan ko yung mikropono para sa'yo. O, ayan. Hala, Jenny. Balat, Jenny. Op! Out! Jenny, balat! Op!
Oh, higher, Jenny, higher! Higher! Ay, sauce ko! Talaga naman kay Jenny, talagang, oh, Jenny, pailalim ang mikropono. Hala! Isa, dalawa, tatlo, apat, awit. Nako, ay tawang-tawa si Jenny sa akin. Sabi, si Raulo to. Dahil tinitirada lang nila ako nito para sa vlog. Iko, kagaling humataw ni Jenny. Ay, talaga namang kaway-kaway ang mga kamay sa itaas para lagi tayong magandang mood. Ay, ano talaga si Jenny. Talaga napapakaway ang si Ate Janet ang kamay sa itaas. Ayun guys, oh, yes. Sige, sabay-sabay Jenny. Galingan ng pagkanta at pag-awit sa ating mga puso. Oops, biglang may pumasok. Oh my God. Huli pero hindi kulong. Huli pero hindi kulong. Uy, nas- nasyak ako doon. Ika ni Jenny. Ayan, si Jenny pa rin po guys ang umaawit. Hawak ko ang mahiwagang baril. Huwag kang kikilos na masama. Huwag kang kikilos na masama. Isa, dalawa, tatlo. Huwag kang kikilos. Ilabas mo ang iyong mga alahas. Oh, akin na ang iyong mga alahas, Jenny. Akin na. Isa, dalawa. Ay, pagka ganito ang hinuhold, dapat itawa ng tawa. Eh, kung pumalakpak pa, ay buti pang si Ate Janet na lang ating pakantahin pagka ikay ganyan ng ganyan. Ate Janet, ano masasabi mo sa ating kaligayahan ngayon? Eh, talaga naman. Ay, ito'y masayang masaya. Oo nga. Ko, talagang si Jenny guys, ayan guys, binubulungan ko siya kasi ang kanta niya guys, parang pabulong. Talagang pabulong. Yan guys. Kaya huwag kayo maingay ha. Sabi niya, it's chismis time. Ah, uh, yan. Chismoso po yan. Huwag ka maingay. <laughs> Ayan guys, meron tayong mga bisita ko. Si Danilet pumasok, sumubo ng spaghetti. Ay, sarap ng kain. Talaga naman. Oh, talaga si Jenny. Oh, oh, awit. Ayun na nga guys, medyo nakakaboring pero si Jenny yata eh talagang namumula na. Lasing na lasing na yata ang tama ni Jenny. Oh, pag si Ate Janet guys, ang nakinig yung kamanta, mapapawaw kayo. Pero talagang ang microphone at si Ate Janet ay talagang kain ng kain habang kami kanta ng kanta. Si Ate Janet sarap na sarap sa kain. Ayun na talaga. Kain is life si Ate, Ja- si Ate Janet. Wala kaming pakialam sa inyo basta kain is life. Sarap ng subo ni Ate Janet, oh. Oh. Gusto mo, Jenny? Ayoko nga, sabi ni Jenny.
Tuloy pa rin po sa pag-awit ang ating Miss Jenny of the town, guys. Ayan. Oop! Isang tinging malupit nga dyan, Jenny, ha? Ikaw, ha? Medyo isang kindat para sa lahat. Yan. At ayun, si Dudong na spot natin doon kanina. Si Dudong, ayan. Shout out sa'yo kay Dudong at sa kay Miss Jenny at kay Miss Janet na wala namang kupas ang ating mga dalaga. Ayan. Ngayon guys, ito, nag-i-emote-emote ako ng kanta guys. Kasi feel na feel ko yung kanta guys. Grabe, hindi ko ma-reach yung kanta guys. Bakit ganon? Hindi ako pinagpala pero feel na feel ko. O Jenny, saluhin mo nga ako Jenny. Ayan. Tayo'y magsaya, umawit ng ganda. Kahit pangit ang boses ko ay basta lagi tayong aawit. Jenny, tira! Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Tawa ka ng tawa dyan. Shoutout sa'yo, Dudong! Pasok ka lang, o papasok ka lang. Nako'y mga chismosa dito talaga naman. Cheers! Ayun guys, doon na muna natatapos. Kumakanta ko dyan ng zombie, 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 eh, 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 zombie. Oh, tuwang-tuwa si Miss Jenny sa akin at si Miss... Siguro itong dalawang to magkakadevelopan na to kasi lagi pinag-uusapan nila yung kanilang mga face, palibhasa makikinis, mapapasana all ka na lang, sana all. At biglang may sumilip, boom! Uy, kakilala ka pala kita. Ay, hello guys! Welcome back sa channel. Kahit kayo magchikahan dyan. And guys, meron kami mga bisita dyan. Ayan. Mga tumingin niya ng room kanina dun sa kabilang kwarto na bakante. Sila ate. Yan mga customer namin yan sa Sapa. Sila-sila din. At na gusto nila makijoin dun sa mga sayaw-sayawan na talaga namang itong dalawang ito eh talagang magkumare na baga kung kaano. Ayan, at nang naisipan ni Jenny magyaya, halika na, tayo magsasayaw. Ito na guys, ipapakita ko na sa inyo ang susunod na video kung saan lahat ng mga mananayaw at magaling na mananayaw sa, sa Room five oh one ay ilalabas na at i-release na. Introducing Room five oh one, ang sayawang talaga namang kinagigiliwan ng lahat. Oy Jenny, pusod mo, mahiya ka naman. Sana all. Kaya ito na guys, hindi ko na patatagalin pa. Paano? Pag nagkayayaan, magsasayawan na. Pag magsasayawan na, kailangan may tugtog. So dahil may tugtog, ito na. I-open ko na. Isa, dalawa, dalawa't kalahati, Tatlo! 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 Guys, hindi ko ma hindi pa na-open yung sound. So, ito muna. Bulagay muna natin si Jenny. Bulaga. Ito na guys. In three, two, one, action!
Ay, dalaga talaga. Dalaga talaga.
Virgin.
Virgin. Ah! Paro-paro, G.
Virgin dance.
Sige, sige, sige.
Ewan, insuhan. Parang diskuhan lang ah.
S P F fifty plus. What exactly is S P F? It's a sun protection factor. It protects
Ano yan? Sumayaw ka para may
Tag singko, tag singko, tag singko, tag singko na. Tag singko na. Ah, pili na. Tag singko, tag singko, tag singko, balor singko, tag singko na tanan. Pili, pili. Tag singko, tag singko, tag singko, tanan, tag singko, imong naong singko.
Mga lasing. Ayan na.
Ayan na.
Ayan na. Ayan na. Ikaw, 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 ikaw. Okay na.
Ayan! Budot! Budot! Budot!
Parang naglalaban ah.
Ikaw naman, Ate Janet, ikaw naman.
Ala ko lang, may disco light. Ate Janet, ate Janet.
Oh. Disco na, di ba? Oh.
<laughs>
Oh. Oh. Ang tuwa talaga ate.
Ano ba yan?
Oh.
Sumayaw ka.
Oh.
Ah, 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 ah.
Ah.
Virgin talaga.
Virgin dance.
Virgin talaga.
Virgin dance.
Virgin talaga.
Ayun.
O, Leo, Leo, ikaw naman.
Vir-
Parang nagtusok lagi.
Oh, ikaw! Ah, hindi ka sumasayaw!
Leo pa.
Leo pa.
Oh, Leo!
Virgin talaga eh.
Ah, Dodong naman, Dodong.
Oh, Dodong! Cinco!
Oh, ganun talaga dong.
Ikaw naman, oh.
Ako naman!
Virgin dance.
Ah, virgin. <laughs> Virgin dance talaga eh.
Virgin talaga, ah!
Oh.
Oh, sayaw!
Yeah. Jenny, Jenny. Oh.
Jenny!
Hinihingal na.
Jenny!
<laughs> Kaya mo pag ano ba?
O, diba? Ganda magsumba, sabi sa'yo eh.
Oh.
Oh, sumba, sumba, sumba!
Jumba, jumba.
Oh, ganyan na lang!
<laughs> Aba, pangin-hangin na sa ate ah. Oh. Kita puso ah.
Ay, naku, kita puso. Ay, naku, uso.
Hinihingal, sakit ng ano ko.
Ay, napagod ako.
Ah, napagod.
Pag na matanda.
Batang bata, napagod.
O yan, hindi kasi nagasumba.
Sumba, napagod, no?
Sumba, ayan na. Tut.
Ano? Oh, lasing ka na.
<laughs> Tut, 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 tut.
Dito na po nagtatapos guys ang ating masayang parte. Paalam!